Nakakita ka na ba ng halamang ito sa inyong bakuran? Sa bukid man at maging sa parang. Hindi ba't ang alam mo rin ito ay nakalalason at tulad ng ilang damo, ito ay walang pakinabang? Hello, what's up? Your best here. Halika at alamin ang mga gamit at pakinabang ng halamang damong ito na iyo lamang pinaglalaruan at hindi mo nga aakalaing marami palang kagamitan at pakinabang. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Nakakita ka na ba ng damong ito? Ano ang tawag nito sa inyo? Maaari mo nga kaya itong pakinabangan? Narito ang halamang damo na kung tawagin ay Tridax procumbens, na mas kilala nga sa mga katawagang coat buttons o Tridax daisy o kaya naman ay ligaw na daisy. Isang halaman sa pamilya ng mga daisy. Subalit dahil sa ito ay ligaw, kaya nga hindi ito pinapansin kadalasan. Ang halamang damong ito ay kilalang tumutubo sa mga mainit at subtropical na mga rehiyon. At sa Amerika nga, ito ay pinaniniwalaan pa ngang nakalalason. Ang damong Tridax daisy ay isang animoy munting daisy na nagtataglay ng mga bulaklak na mayroong kulay dilaw sa gitna nito. Ang mga petals nito na kulay puti ay animoy ngipin naman o arrowhead shape. Sa tuwing ito ay mamumulaklak na, ay isang mahabang tangkay ang sisibol at sa dulo nito ay masisilayan ang maliliit na bulaklak na animo nga'y daisy. Sa tuwing ito ay matutuyo naman, ay mapapansin ang animoy mga mabalahibo nitong bunga na sumasama at sumasabay sa ihip ng hangin. Kung kaya nga, mabilis itong kumakalat at dumarami. Madalas nga itong makikitang tumutubo sa mga bukid, sa parang, sa gilid ng mga kalsada at sa mga bakanteng lugar, kasama ng mga pangkaraniwang damo.
Subalit, aakalain mo ba na isa pala itong mainam na gamot at panlunas sa ilang karamdaman? Ang dinurog na dahon nito ay nilalagay sa paso o sa sugat sa balat upang maampat agad at mapatigil ang pagdurugo. Maaari mo ring ipahid sa balat ang katas ng dahon nito upang kung ikaw ay nasa mga outdoor na lugar ay hindi ka kagatin ng mga insekto kagaya ng mga lamok sapagkat isa itong mainam na insect repellent. Ang mga bulaklak nito ay napakainam ring display dahil sa mga haba nitong tangkay at mapipino nitong talulot. Sa India naman, ang halamang damong ito ay ginagamit nila bilang panlunas sa mayroong mga sakit sa atay, gastritis at mga heartburn. Nagpapababa rin ito ng high blood pressure. Ginagamit ang katas ng dahong ito bilang panlunas sa malaria, disenterya, diarrhea, sakit sa tiyan at maging sakit sa ulo. At mayroon ding mga tala na maging ito man ay mainam na gamot o panlunas sa paglalagas ng buhok. At higit sa lahat ay maaari rin palang kainin ang halamang ito. Ang pinatuyo at dinurog nitong dahon ay ginagamit nga bilang pampalasa sa ilang putahe. Ang halamang damong ito ay pinapakinabangan na ng mga sinaunang tao bilang halamang gamot at napatunayang epektibo. Subalit magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin ito kinikilala ng siyensya bilang isang herbal na gamot. Sadyang napakarami pang mga halaman sa mundo ang hindi natin natutuklasan. Mga halamang inaakala nating salot o walang silbi. Subalit ito pala ay kapaki-pakinabang. Ikaw, mayroon ka pa bang halamang gamot na ginagamit na iilan pa lamang ang may alam? Mayroon ka bang tanim na santan sa inyong bahay? Isang makulay na uri ng namumulaklak na halaman, subalit batid mo ba kung ano-ano at kung saan-saan mo nga ba ito maaaring mapakinabangan? Maliban lamang sa pampaganda at palamuti ito sa inyong bakuran, ay marami pa pala itong pagkakagamitan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga pwedeng gamit ng halamang santan at ang mga taglay nitong pakinabang.
Ang santan o Ixora coccinea ay isang klase ng namumulaklak na halaman buhat nga sa Rubiaceae family. Isang uri ng mga evergreen na munting puno o halaman na mayroong humigit sa 500 klase o varieties. Tinatawag rin itong tangpupo sa Bisaya at santang pula naman sa Tagalog. Kadalasang ginagawang ornamental na halaman ang mga santan. Inilalagay o itinatanim sa bakuran, sa paso, sa hardin man at minsan ay sa mga gilid ng kalsada o mga patio dahil sa mabilis itong patubuin at matatag sa sikat ng araw. Tumataas nga ang mga santan ng hanggang 3 metro o higit pa at mayroong mga hugis ng dahon na kung minsan ay patusok, pahaba, oblong at hugis puso, at ang iba-ibang kulay at kumpol ng mga bulaklak nito. Ang santan sa ibang relihiyon ay iniaalay nga sa kanilang mga diyos o mga bathala at simbolo ng kanilang mga paniniwala kagaya nga sa relihiyong Hinduismo. Subalit dito naman sa atin sa Pilipinas, maliban sa kinukuha lamang ang bulaklak nito at inilalagay nga sa altar, ay hindi natin batid na napakarami pa pala nitong pakinabang. At batid mo ba na sa ibang bansa ang dahon, ang ugat, at ang katawan at mga bulaklak nito ay maraming pakinabang? Ang pinakuluan ngang mga ugat nito ay isang mahusay na gamot sa mga nawawalan ng gana sa kanilang pagkain. Samantalang sa bansang India, ang bunga at ang bulaklak nito ay kanilang kinakain at madalas na ginagamit na sangkap sa pagluluto o pampalasa. Samantala ang dinurog namang dahon at katawan nito ay mainam sa mayroong mga bali, eksima at pamamaga. Samantalang ang pinaglagaan ng ugat nito ay magaling naman o mahusay na mouthwash. Mainam rin sa mayroong irregular na buwanang dalaw ang pinaglagaan ng bulaklak ng santan. Mainam ring pangbanlaw o panghugas sa mga sugat ang pinagpakuluan ng dahon nito. Samantalang sa China, isang mahusay na sangkap ang santan sa paglilinis ng bato at upang makaiwas sa pagkakaroon ng UTI. Kaya naman hindi lamang ito isang mainam na pananim sa hardin dahil marami pala itong pwedeng pagkagamitan. Isang pangkaraniwang halaman lamang sa paligid, subalit nag-uumapaw pala sa gamit at pakinabang at hindi nga alam ng karamihan. Sa inyong bakuran, mayroon na ba kayong tanim na santan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa